Una sa lahat, jeepney driver paulit-ulit na binangga ang isa pang jeep sa Caloocan City. Nagigitgitan ang dalawang jeep nung una hanggang sa bigla nang mambangga ang isa pang jeep. Paulit-ulit na nambangga ang jeep. Napababa na lang ang mga takot at naiinis na pasahero. Ang iba pang detalye sa insidenteng yan ng road rage, abangan dito sa Frontline sa Umaga.
Ngayong September 30, kasama ang buong pwersa ng News 5. Narito na ang mga umaaksyong balitang hatid ng Frontline sa Umaga. Bagyong Julian lalo pang lumakas habang kumikilos palabas ng PAR. Storm signal warning nakataas sa ilang probinsya. Voters registration para sa susunod na eleksyon hanggang ngayong araw na lang. Habang pasahan ang Certificate of Candidacy ng mga gustong kumandidato, sisimulan na bukas. Bus at SUV nagbanggaan sa Mahayhay, Laguna. Anim patay, nasa 60 ang sugatan. Sa Maynila naman, patay ang isang mag-anak matapos matrap sa nasusunog nilang bahay. Mga Pinoy sa Lebanon gusto nang magpasaklolo agad dahil sa tumitinding bakbakan sa pagitan ng Hezbollah at Israel.
Nauwi sa malagim na trahedya ang salpukan ng pampasaherong bus at SUV sa Mahayhay, Laguna kahapon.
Anim ang kumpirmadong patay habang 50 naman ang sugatan.
Pero sa tindi ng aksidente, inabot po ng 7 oras ang search and retrieval operation ng mga otoridad. At para sa update, nasa frontline ng balitang yan, live mula sa Mahayhay, Laguna, si Brian Basa. Brian, ano ang latest dyan?
Ruth, Jess, Andre, naigilid na sa kalsada yung bus at SUV nagkabanggaan kagabi. Ngayon sinisikap ng mga tauhan ng Public Works Department na maialis na ng tuluyan dito ang dalawang sasakyan. At naging hamon din sa mga otoridad ang pag-ahon sa mga katawan o yung mga labi ng mga nasawi kagabi. Inabot sila ng 7 oras, almost around 10 p.m. na natapos ang kanilang search and retrieval operation dahil sa tindi ng aksidente, merong mga naipit sa loob ng bus at hindi agad nakuha.
Wasak din eh.
Wasak ang harapan at nagkayupi-yupi ang bus at ang SUV yan matapos magsalpukan sa bahagi ng Mahayhay-Lucban Road sa Mahayhay, Laguna, pasado alas 3 kahapon.
Sa videong ito matapos ang aksidente, kita ang malagim na sinapit ng mga sakay ng bus at ng SUV. Ang ilang sugatan nakasalampak na sa gilid ng kalsada.
Wala na itong isa, oh.
Habang ang iba nakahandusay na. Ayon sa Mahayhay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, galing Lucban, Quezon ang bus at papunta sanang Cavite. Ang SUV naman papuntang Atimonan, Quezon. Mabilis daw ang takbo ng bus, kaya natumbok nito ang SUV pagliko sa may kurbada. Sinubukan pa sanang kumabig ng bus pero bumangga naman ito sa puno.
Talagang ano po yun, liko-likong daan. Kaya medyo delikado kung talagang ikaw ay baguhan na dadaan doon. Kailangan mo magminor, kailangan mo magdahan-dahan.
Sa tindi ng aksidente, inabot ng 7 oras ang search and retrieval operation ng mga otoridad. Higit 50 ang sugatan, 6 naman ang nasawi, kabilang ang 3 pasaherong naipit sa loob ng bus. Habang ang isang pasahero na-recover ang bangkay sa ibaba ng bangin matapos tumilapon dahil sa aksidente. Kasalukuyang nagtatambak ng lupa ang mga tauhan ng DPWH. Makatutulong daw ito para mas madaling makaraan ang mga sasakyan habang nandito pa ang bus at ang SUV. Sa mga oras na ito, magaan pa naman at banayad ang daloy ng trapiko dito sa Mahayhay Lucban Road sa Mahayhay, Laguna. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa. Ulat panahon naman po tayo mga kapatid, lalo pang lumakas ang bagyong Julian at posible pa raw maging super typhoon ayon sa PAGASA. Ang ilang lugar sa bansa sinailalim na sa signal number 4. Huling namataan ng bagyo sa karagatan ng Balintang Island sa Calayan, Cagayan. May taglay itong lakas ng hangin na 175 kilometers per hour at bugso na aabot ng 215 kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 10 kilometers per hour. Posible itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility pagdating ng Miyerkules. Sa ngayon, nakataas ang signal number 4 sa Batanes at hilagang bahagi ng Babuyan Islands. Posible ang napakalakas na hangin na may kasamang ulan sa mga lugar na yan. Signal number 3 naman sa natitirang bahagi ng Babuyan Islands at Santa Ana sa Cagayan. Nakataas din ang signal number 2 sa natitirang bahagi ng Cagayan, Apayao, Ilocos Norte at mga hilagang bahagi ng Abra, Kalinga at Ilocos Sur. Signal number 1 naman sa natitirang bahagi ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at mga natitirang bahagi ng Abra at Kalinga. Kasama rin dyan ang Ifugao, Mountain Province, Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at Aurora. Pati ang Hilaga at silangang bahagi ng Nueva Ecija at Polillo Islands.
Dahil pa rin sa epekto ng bagyo, nagsuspende na ng klase ang ilang lokal na pamahalaan dulot ng masamang panahon. Alamin kung saan ang mga yan sa report ni Gerard de la Peña.
Dahil sa maulang panahon at baha, nagdeklara na ng class suspension ng ilang lokal na pamahalaan sa bansa. Walang pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa mga probinsya ng Abra, Batanes, Ilocos Sur, Ilocos Norte at La Union. Gayun din sa ilang bayan sa Pangasinan gaya ng Alcala, Asingan, Bani at Bayambang. Gayun din sa Binmaley, Calasiao, Dagupan City at Malasiqui. Pati na rin sa Manaoag, Mangatarem, Mapandan at Rosales. Lahat ng antas din ang walang pasok sa San Fabian, San Jacinto, San Quintin, Santo Tomas at Urdaneta City. Maging sa ilang lugar sa probinsya ng Cagayan, gaya na lang sa Aparri, Abulug, Amulung at Baggao. Gayon din sa Calayan, Lal-lo, Gattaran, Santa Praxedes at Tuao. Lahat ng antas din ng walang pasok sa Angadanan, Isabela at Baguio City. Mula preschool hanggang senior high school naman ang walang pasok sa mga probinsya ng Apayao at Benguet. Pati na rin sa ilang bahagi ng Pangasinan, gaya ng Laoac, Aguilar at Basista. Gayon din sa Bautista, Mangaldan, San Carlos City. Mula preschool hanggang senior high school din ang walang pasok sa ilang lugar sa Cagayan, gaya ng Allacapan, Claveria, Enrile, Sanchez Mira, Santo Niño at Tuguegarao City. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Naramdaman na ang hagupit ng bagyong Julian sa iba't ibang probinsya sa norte ng bansa. Sa Baguio City, napatigil ang mga motorista hindi dahil sa bigat ng daloy ng trapiko, kundi dahil sa rumaragasang baha. Nagbabalik si Gerard de la Peña.
Di na makausad ang mga sasakyang ito sa kahabaan ng Naguilian Road sa Baguio City kagabi. Ang kalaban kasi nila, malakas na agos ng baha sa gitna ng bagyong Julian. Nagmistulang waterfalls na rin ang pababang bahaging ito ng Baguio Bauang Road. Naipon na tuloy sa mataas na parte ng kalsada ang mga sasakyan na di na naglakas loob na sumabay sa agos ng tubig pababa. Nalubog sa baha ang ilang kalsada sa City of Pines dahil sa walang tigil na buhos ng ulan itong weekend. Tila wala na ring silbi ang payong ng mga residente laban sa ulan. Halos tangayin na rin kasi ang mga ito ng malakas na hangin kaya nabasa rin sila. Sa gitna rin ng masamang panahon, gumuho na ang lupa sa gilid ng kalsadang ito sa Abra Kalinga Road, sa Licuan Baay Abra kahapon. Nakahambalang sa kalsada ang mga punong natumba kasabay ng pagguho ng lupa. Agad naman nagsagawa ng clearing operation ng lokal na pamahalaan para madaanan na ito ng mga sasakyan. Pero inabisuhan ng mga motoristang dadaan dito na mag-ingat.
Bumuhos naman kaninang umaga ang malakas na ulan sa Batanes. Halos sumayaw na rin ang maliit na punong ito dahil sa lakas ng hangin. Sa ngayon, nasa ilalim ng signal number 4 ang probinsya. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News5.
Sa ibang balita, pinaiimbestigahan ulit ng PNP ang kaso sa pagpatay kay PCSO Board Secretary Wesley Barayuga noong 2020. Muling bubuksan ang kaso matapos ibunyag ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza mula sa PNP Drug Enforcement Group o PDEG na sina Napolcom Commissioner Edilberto Leonardo at dating PCSO General Manager Royina Garma ang nag-utos umanong ipapatay si Barayuga. Siniwalat yan ni Mendoza sa House Quad Committee hearing nitong Biyernes. Tinanggi naman yan ni Leonardo at Garma sa pagdinig. Pero ayon kay PNP Chief Police General Rommel Marbil, aalamin nila ang katotohanan kahit pa matataas sa opisyal ang dinadawit. Sisikapin daw ng pulisya na mapanagot ang sinumang may sala at sangkot sa pagpatay kay Barayuga. Matatandaang noong July 30, 2020, tinambangan ng nakamotorsiklong gunman si Barayuga sa Calbayog Street, Barangay Highway Hills sa Mandaluyong habang sakay ng pick-up ang biktima.
Mga kapatid, bukas na formal na bubuksan ang Certificate of Candidacy filing para sa mga gustong kumandidato sa 2025 midterm elections. Ang Grupo Makabayan Bloc naman, ipinakilala na ang mga pambato nila sa pagkasenador. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Formal nang ipinakilala ng Makabayan Coalition ang kanilang mga pambato para sa 2025 elections. Sa idinaos na Makabayan Convention nitong Sabado, 11 kandidato ang ipinresenta nilang tatakbo sa pagkasenador. Kabilang sa listahan si Coalition Chairperson Liza Maza, Jerome Adonis ng Kilusang Mayo 1, Jocelyn Andamo ng Filipino Nurses United National, Ronnel Arambulo ng Grupong Pamalakaya, Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, ACT Teachers Party List Representative France Castro, Mody Floranda ng Piston, Teddy Casino ng Bayan, Mimi Doringo ng Kadamay, Moro leader na si Amirah Lidasan ng Sandugo, at Danilo Ramos ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Para sa Makabayan, oras na para mga ordinaryong mamamayan naman ang maupo sa Senado imbes na mga political dynasty.
Pinamana na nga yung Senado dun sa kanilang angkan, no? And yet, wala namang improvements. This time naman ay nakikita na natin yung pangangailangan talaga na manggaling sa ordinaryong mamamayan yung kinatawan para makapag Likha tayo ng batas na talagang tutugon doon sa kailangan ng taong bayan para
Tiniyak naman ni Danilo Ramos na uunahin nila ang interes ng taong bayan at hindi ng personal.
Ang meron sila, permanent interest. Kami, pinagmamalaki namin sa dekada-dekada, permanent interest lagi ng taong bayan ang aming isinusulong. Magsasaka, manggagawa at ang nakakarami.
Bukod sa mga tatakbong senador, ipinakilala na rin ng Makabayan Bloc ang mga first nominee ng mga party list na tatakbo sa Kamara, kabilang sina Neri Colmenares ng Bayan Muna Party List, Sara Elago ng Gabriela, Antonio Tinio ng ACT Teachers Party List, at Attorney Rene Co ng Kabataan Party List. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Tatakbo bilang independent candidate ang re-electionist at presidential sister na si Senator Imee Marcos para sa 2025 midterm elections. Yan ang inanunsyo ng senador ilang araw matapos siyang i-endorso ni Pangulong Bongbong Marcos na kasama sa Senate slate ng administrasyon. Matatanda ang tanging si Senator Imee ang hindi dumalo sa convention ng alyansa ni PBBM nitong Huwebes. Ayon kay Senator Imee, nagpapasalamat siya sa kanyang kapatid sa pagsama sa kanya sa kanilang alyansa at sa pagtatanggol nito sa kanya. Inspirasyon daw niya ang kanyang ama na walang ibang kinakampihan kundi ang sambayanan.
Hindi madaling tumayong mag-isa sa kampanya at sa politika. Ngunit yan ang pamana ng matanda sa akin. Yan ang pamana ni Apo Lakay na ginugunita natin ngayon. Minabuti kong manindigan ng mag-isa upang wag nang malagay sa alanganin ang aking ading. Para wag nang mag-alinlangan ang aking mga tunay at minamahal na kaibigan. Pinipili ko na lamang manatiling malaya at tapat, hindi sa isang grupo, kundi sa bawat Pilipino.
Ayon naman kay Congressman Toby Tiangco, campaign manager ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, malaki ang respeto at paghanga nila kay Senator Imee sa kanyang mga adbokasiya at serbisyo publiko. Patuloy raw na susuporta ang kanilang alyansa kay Senator Imee.
Dagsa naman ang mga naghahabol para makapagrehistro sa huling araw ng voter registration. Para sa update live mula sa Batasan Hill sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel. Dave, kamusta ang sitwasyon dyan? Marami bang tao sa mga oras na ito?
Ruth, unti-unti nang dumarating dito sa Barangay Hall ng Batasan Hills sa Quezon City ang mga humahabol magparehistro sa huling araw ng voter registration para sa 2025 national and local elections.
Isa sa mga residente ng District 2 ng Quezon City na maagang pumila para magparehistro si Melissa Ordoña. Alas 5 pa lang ng madaling araw, pumila na siya. Hindi para sa kanya, kundi para sa kanyang asawa na isisingit lang sa pasok sa trabaho ang pagpaparehistro. Dalawang beses na raw silang nagtangkang pumila, pero napakahaba raw ng pila noong mga nakaraang araw, kaya inagahan na niya ngayong last day ng registration. Maaga rin nagtungo para naman magpa-reactivate ang senior citizen na si Linda Limbawan. Nung huling botohan daw kasi, wala ang pangalan niya sa listahan dahil hindi nakaboto noong mga nagdaang eleksyon. Sobrang halaga raw na makaboto para makapili ng karapat-dapat na maupo sa gobyerno. Paalala naman ng COMELEC, bago magtungo sa registration sites, siguraduhin may bitbit kayong valid ID at form para walang maging problema sa pagpaparehistro. Magdala rin ng ballpen. Ruth, nauna nang sinabi ng COMELEC na hindi na ma-extend ang registration period, kaya magparehistro na ngayong huling araw. Ruth.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, magpapatupad po ng traffic rerouting scheme ang Quezon City LGU sa paligid ng Amoranto Sports Complex simula po October 1 hanggang 8 para ito sa paghahain ng Certificate of Candidacy na gaganapin sa lugar. Sa mga papunta pong Scout Reyes Street galing Quezon Avenue, papasok po kayo sa Scout Chuatoco, saka kakaliwa sa South A, saka kakanan naman sa Don Alejandro Roces Avenue papunta po sa inyong destinasyon. Pero pwede rin sa Champaca Street kumanan, saka kakaliwa naman sa Jasmine Street patungo po sa inyong destinasyon. Sa mga galing naman sa Scout Reyes, palabas ng Quezon Avenue, pwede po kayong dumaan sa Scout Chuatoco o kaya sa Hyacinth Street, saka naman kakanan sa Champaca Street papunta sa inyong destinasyon. Kasunod nito, pinapayuhan ang mga motoristang dumaan muna sa alternatibong ruta.
Susunod, sapul sa video, dalawang jeep na parehong ayaw magbigay daan sa Caloocan, naggitgitan.
Israel, sunod-sunod ang missile strike laban sa mga target nito sa Lebanon. Kaya mga Pinoy na naiipit sa gulo, gusto nang magpasaklolo.
At mga residente sa Nanning, China, inulan ng tubig na may halong dumi matapos sumabog ang isang Poso Negro. Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa Umaga.
Kabi-kabilang sunog ang sumiklab nitong weekend sa Tondo, Maynila. Anim na magkakaanak ang nasawi nang di makalabas sa nasunog nilang bahay. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Nabalot ng makapal na usok ang bahay na ito sa sunog na sumiklab sa Barangay 25 sa Tondo, Maynila kahapon. Nahirapan ang mga bumbero dahil sa kipot ng hagdanan ng loob ng bahay. Tumagal ng isang oras ang sunog. Sa kasamaang palad, wala nang buhay nang natagpuan ng anim na magkakaanak na nakatira sa bahay. Kabilang sa nasawi ang dalawang bata. Sugatan naman ang dalawang kaanak nila at nadala na sa ospital. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nahirapan daw makalabas ang mga biktima dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy. Wala ring fire exit ang ikatlong palapag ng kanilang bahay. Sa inisyal na investigasyon ng BFP, posibleng sa electrical problem nagsimula ang sunog. Nasunog din ang 7 bahay sa St. Mary's Homes sa Barangay Almanza 1, Las Piñas noong Sabado. Ang mga residente, kanya-kanyang takbuhan para makatakas sa nagangalit na apoy. Pahirapan ang pag-apula sa sunog dahil sa makikitid na daanan. Nakapagpasikip pang lalo ang dami ng mga osyoso. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi sa sunog. Sa covered court ng barangay pansamantalang nanunuluyan ang 9 na pamilyang nasunugan. Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng sunog. Naabo rin ang isang bahay at dalawang beach resort sa Pasacao, Camarines Sur. Mabilis na kumalat ang apoy sa mahigit 20 cottage na gawa sa light materials. Mabilis sanang nakaresponde ang mga bumbero pero nahirapan sila, pinalakas ang apoy ng hangin mula sa tabing dagat. Wala namang napaulat na sugatan dahil nakalikas agad ang mga empleyado ng beach resort. Nag-short circuit na linya ng kuryente ang nakikitang posibleng pinagmulan ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Sa ibang balita, sapul sa video ang pagbangga ng jeepney driver sa isa pang jeep sa Caloocan City nang magkaalitan sa kalsada. Napababa ang ilang pasahero sa takot lalo't paulit-ulit na binangga ng jeep ang nasa harap nito. May ilan ding nainis sa mga tsuper. Bago niyan, kitang naggitgitan na ang dalawang jeep para makadaan sa masikip na kalsada. Ipinatatawag na ng Land Transportation Office ang mga tsuper nito. Posible silang maharap sa ilang reklamo gaya ng reckless driving at obstruction of traffic. Ayon sa LTO, nalagay sa alanganin ang buhay ng dalawang tsuper at kanilang mga pasahero. Iniimbestigahan na rin ng lokal na pamahalaan ng Caloocan ang insidente.
Abiso naman sa mga motorista, nagbabadya ang ikalawang sunod na taas singil sa produktong petrolyo ngayong linggo. Ayon sa Department of Energy, posibleng tumaas ng hanggang 90 centavos ang kada litro ng diesel. Aabot naman sa 60 sentimo ang tinatayang dagdag sa per litrong gasolina, habang 50 centavos naman sa kerosene. Isa sa mga tinuturong dahilan nito ang lumalalang tensyon ng mga bansa sa Middle East. Nariyan din ang bagong stimulus package ng China para mapalakas ang kanilang ekonomiya at pabago-bagong level ng supply sa Amerika.
Gusto na agad makauwi ng ilang overseas Filipino workers sa Lebanon dahil sa patuloy na girian ng Israel at grupong Hezbollah. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Sunod-sunod na pagsabog ang yumanig sa mga taga-Beirut sa Lebanon dahil sa airstrikes ng Israel. Target nila ay ang umano'y headquarters ng grupong Hezbollah at ang pinagtataguan daw ng mga armas ng grupo. Tuloy pa rin ang pag-atake ng Israel ilang araw matapos ang pagpatay sa leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah noong Biyernes sa Beirut. Kakampi ng Hezbollah ang grupong Hamas na kasalukuyang tinutugis ng Israel sa Gaza. Nagbunyi naman ang mga taga-Israel matapos i-anunsyo ang pagkamatay ng leader ng Hezbollah. Ang mga taga-suporta naman ng grupo, ipinagluksa ang pagpatay kay Nasrallah. Kaliwat kanang kilos protesta ang isinagawa sa Lebanon at iba't ibang bansa para kondenahin ng Israel. Ayon sa Hezbollah, gagantihan nila ang Israel dahil sa pagkamatay ng kanilang leader. Sa gitna ng tumitinding girian ng militanteng grupo at ng Israel, nanawagan ng ilang overseas Filipino workers sa Lebanon para sa mabilis at maayos na repatriation plan ng gobyerno. Si Christine Lau nawalan na ng pag-asang makauwi dahil sa usad pagong umanong proseso ng embahada.
Fill up po muna kayo sa hotline nila, tapos tatawagan po kayo para pumunta po ng embassy. Mag-fill up po kayo doon ng assistant form, tapos with picture, tsaka ng mga IDs na need nila. Tapos yun lang po, tapos isusumite po nila yun sa immigration office, tapos mag-antay po kayo, sabi 20 to 21 days maximum. Pero mahigit buwan na po, wala pa rin.
So kung paano nila bawat Pilipino na nakatakas.
Ang OFW naman na si Arnel gusto nang malaman kung paano sila makakaalis ng Lebanon.
Marami ang gustong umuwi. Hindi lang namin alam kung paano iisa-isahin ng ahensya rito sa embassy natin na wala naman yata silang tao para pakinggan yung mga gustong gusto talaga umuwi o paano nila iipunin yun.
Tiniyak naman ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Ed De Vega na tutulungan agad ang mga Pinoy sa Lebanon. Sa huling tala ng Department of Migrant Workers, nasa 500 Pilipino pa lang ang nakauwi na ng Pilipinas mula Lebanon. 5% pa lang yan ng nasa 11,000 Pilipino sa Lebanon. Nasa 1,000 Pinoy naman ang pinoproseso na ang mga dokumento para makauwi na ng Pilipinas. Paalala ng Embahada ng Pilipinas sa Lebanon sa mga Pilipino roon, ihanda na ang kanilang mga pasaporte at dokumento sakaling magkaroon ng biglaang evacuation. Hinihimok din silang magparehistro sa Mandatory Repatriation Program habang bukas pa ang paliparan sa Beirut. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News5.
Ito naman po, pasintabi sa mga nag-aagahan para sa susunod naming ibabalita. Sira ang araw ng ilang residente sa isang lungsod sa China dahil sa sumabog po na tubo ng Poso Negro. Di makapaniwala ang mga netizen sa viral video na kuha sa Nanning City. Sa lakas ng pagsabog, abay sumabog sa ere ang tubig na may halong dumi. Inulan tuloy ang mga taong naglalakad malapit sa lugar. Pati mga motorista nagulat ng masabayan ng masabuyan ng maduming tubig. Sa investigasyon, lumabas na sumabog ang tubo dahil sa ginagawang pressure test. Walang nasugatan naman sa pagsabog pero ilang sasakyan ang nabangga ng biglang mapapreno dahil sa nangyari.
Tuloy-tuloy lang ang paghatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga. Viral ngayon ang isang fur baby na feeling close sa mga guest ng isang resort.
Ito patulog na kasi dapat yung mga guests nang sumulpot si Mingming sa kwarto nila.
Ayun pala, makikitulog po ang fur baby.
Mahimbing na ang tulog ng pusang ito matapos pumwesto sa tabi ng isang guest sa kutsyon. Ginawa niya pang unan ang braso ng lalaking yan.
Biro naman ng netizens, kasama talaga si Mingming sa premium package ng resort. Hirit naman ng iba, kanya talaga yung kwarto at ang mga guests talaga ang nakikitulog. <laughs>
Nakitulog lang pala, no? Tanong naman ng ibang netizens, kasama na rin daw ba nila umuwi ang pusa? Ayon naman sa uploader ng video, di nila pwedeng iuwi si Mingming dahil siya po <laughs> ang designated fur baby ng resort.
Napaka-cute.
Nakakatuwa ng mga ganyan, di ba?
Oo.
Parang pagpupunta ka sa isang lugar na hindi ka kilala ng mga pets nila, pero very
Tapos lalapitan ka.
Yes. Oy, minsan ano yan, additional come on talaga yan sa mga
friendly.
Tama, tama.
bisita.
Mapapabalik ka dahil dun sa...
Mapapabalik ka dahil sa pet nila.
Oo. <laughs>
O nga pala, mga kapatid, 86 days na lang po at Pasko na. At yan ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.